Kasabay ito ng paggunita ng National Lung Month sa Cotabato Regional and Medical Center o C R M C sa Cotabato City. Ipinaliwanag ni Pediatric Asthma Program Consultant Doctor Geraldine Hope Dumines ang mahalagang impormasyon hinggil sa sakit na asthma, partikular na sa mga kabataan na may edad limang taon pababa. Ayon kay Doctor Domines, ilan sa mga pangunahing sintomas ng asthma ay ang hirap sa paghinga, pabalik-balik na ubo at paninikip ng dibdib. Kadalasan anya itong lumalabas sa murang edad at mas nakakaapekto sa kalidad ng pamumuhay ng mga bata. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng asthma ay ang namamana mula sa mga magulang. Ngunit maaari rin itong matrigger ng iba't ibang salik mula sa kapaligiran. Dagdag pa ng doktora, isa sa mga pinakadelikadong trigger ay ang paninigarilyo at ang polusyon sa paligid ng pasyente.
Wala talaga akong exact figure, pero alam mo, matagal na ako nagpa-practice dito sa Cotabato eh. Noon at ngayon, mas madami ngayon. So siguro, ang isang factor dyan kasi nagpapakonsulta na ang mga pasyente.
Nilinaw rin ni Doctor Domines na ang asthma ay isang pangmatagalang kondisyon na hindi tuluyang nagagamot, subalit maaari itong makontrol sa pamamagitan ng tamang gamutan at pag-iwas sa mga triggers. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.